Yahoo! Buliga! It's me again, Suellen Ilonggang Bisaya. For today's video is nanapok mi diri sa pinaka-challenging na lugar, no? Pinaka-challenging na farm. Usa ka hagit na gwapo kani siya nga trabaho ba kay challenge kaayo. Best experience, best adventure. Oh, may gwapo ka na magkita din mo mga kahago ba. Kung unsa mangita og kwarta. Inani kasimple ang among panginabuhi, guys. 500 ang libo ang suhol sa mga kada tapok. Ug mao ni siya ang area, guys. Ipakita sa inyo ha.
Ang trabaho sa magtapok, guys, ay yung iipunin niya yung mga niyog na kahit saang sulok ng kabagnutan, musuksok ang niyog is iipunin mo doon sa malapit na pwedeng pagbalatan ng mga mamunotay. Yung magbalat ng niyog, oh, saksak sinagol na natong Tagalog diring dapita. Bisan asa na siya masuksok din nga kanal, guys, is imo jud ang puniton og diri nimo itapok. Inani, guys, para sama ani akong gihimo, ako siyang gibutang sa hinlo nga area para dali ra ang magbunot. Ana na siya, guys.
Mao ni diri, guys, no, ang area ni Boss Joe Marie, no. Butan ko na mong amo, guys. Nang si Boss Joe Marie. Dili sa pagkuan. Libre po na siya pangainit, guys, dili sa panghampo. Mao na diri, guys, among ang pangitao ng mga lubi, sa na ko dito. So ngayong kanang diri, guys. Nasa ani, guys, itsa dito. Say guys, mapilit sila sang. Ay, cellphone. Ang cellphone, guys, ipatong na nako sa punuan sa gamay nga lubi. Apa dito pa oh? Anak man. Ang na dito, guys, kailangan dito kwaon. Muna ang dito. Ala ni, makakarating sa tubig, guys. Ah, dito kayo, guys, kay basig may akong bitay ng bitin. Kailangan dito matamak ng basa, guys. Kaya diri mga bunga sa lubi, guys. Muna siya may mga badyang diha. Kay naa man gud siya diri sa suksok ng punuan sa lubi. Nya kailangan siya sudlon. Kay naa diri ang bunga, oh. Nya, pamutlo na to ning mga sagabal kaayo nga badyang, guys. Hindi ko diri, guys. Ouch! Ang mga lubi, guys.
Siyempre guys, kaya naa ko gloves guys, kay pasangit-sangit akong kamot. Sa una guys, mahadlok ako sa diri ani kaya guys, karon anad na ko. Mahadlok guys. Dili man mo. Ato ani iitsa dito mga lubi guys. Yeah. Oh, itsa dito sa duol. Oh, nice. Asa? Mana? Ang isa ka buok? Isa ra man to kapunuan akong gitapok diha. Oo, mana. Yeah. Oh. Sila kay sige guys. Ako kung man na ba.
Guys.
Oh. Di kayo makita guys kay lalong kayo ang tubig guys, napagid tubig. Maglisod ni. Oh, pangita sa mga lubi. Oh. Oh. Ah. Guys. Oh. Taga-rescue ang akong ipangitsa nga mga lubi guys, ipamunit ni Papa. Wala na diri oh. Wala na diri sa kanal. Wala na diri pa. Mo ni akong gagian guys. Tuhadlok. Nada sa Papa guys, siyang nanapok diha nang duha ka punuan ni lubi. <laughs> Tagbo. Tagbo dyan na siya ba uli na lang kog kapingkong uy. Di man day lalim trabaho diri. Tabang pa ka pa. <laughs> Suksok sa bagnot.
Mao na siya guys, ang mga lubi nga gipantapok ni Papa guys. Minus jud og bunga karon no, kay sandaw ang mga lubi, ang mga bunga sa lubi karong panahon na.
Guys, sa wakas nahuman na jud namog tapok guys, pero wala pa nayap ang lubi. <laughs> Pauli na mi. Guys, na unsa kay kasulti ani? Unsa may kasulti nimo pa nga nanapok ka diri sa kalubinan? <laughs> Uli na lang kag kapingkong. <laughs> May pa sa kapingkong dili bagnot. Awan kayo. Dire, bagnot kayo.
Hindi makita ang tao dre.
Dili makita ang tao.
Hindi makita ang tao ang pasulod. Lugar ni ka rebelde.
<laughs> Rebuild wa may rebuild diri. Oh, mana
Lugar ka rebelde mga panaguan.
Talak lakay si Bio. Ang among boss, amo manager. Di ba yun matubang? Atubang pod ka. Pasa. Ah. <laughs> Na sila kay si Bio guys, namutol og bitanag. Saan mo nang bitanag lakay si Bio?
Gamiton ako.
Asa nimo gamiton? Pakyut pag na.
Bunal sa lubot. Bunal sa lubot.
Bunal sa lubot nimo. Magian guys, tubig. Padulong didto sa dike. Katong naay sakyanan didto is kalsada na na siya guys. Diha ang kalsada. Awas Papa o diya siya ni Agi. Diya Agi si Papa. Oh, nahinay lang siya kay basig malubong iyang butas.
Ito ang aming simpleng hanap buhay, kunting kitaan, pero masaya. Maraming challenge, pero masaya pa rin. Thank you for watching. I love you, Horot! Mua, mua, mua.